Hello guys, magandang umaga. Welcome back to my YouTube channel. Magbe-break time muna tayo saglit lang. Ito guys, yung kamyas, may mga bunga na naman siya. Kaso lang konti pa lang, pero tuloy-tuloy yung pamumulaklak niya. Tapos naman yung bayabas, nag-uumpisa na naman siyang mamunga. Maliliit pa. Medyo wala pang hinog. So nung nakaraang buwan, marami itong bunga. Nasasayang lang kasi mga kinakain ng ibon. So ito guys, magdadagdag na naman tayo ng panibagong upload. Kasi kukunti lang yung mga viewers natin na sumusuporta. Wala tayong magagawa kung hindi nila nagugustuhan yung mga ina-upload natin. Okay lang yan. Importante pagpatuloy natin ito. Sa sakripisyo na lang natin ito. Hindi na para sa ikaw unlad ko ito, kundi para sa hinangad na makatulong. So kung wala talagang susuporta, so okay lang yun. Importante may mga subscriber na tayo. Natapos na natin yung 1,000 subscriber na requirements. So ang kailangan na lang natin yung watch hour saka yung mga views kung paano madagdagan. So kung hindi talaga kaaya-aya yung mga ina-upload ko na walang sumusuporta na viewers, na walang nagla-like, so okay lang yun. Importante maayos tayo mga Pilipino. Namumuhay tayo ng maayos na itatrabaho tayo ng maayos. Basta guys, ganun lang, kahit na walang sumusuporta, ipagpatuloy natin ito. Okay guys, God bless.